Sa mga balita naman po sa lalawigan, damang-damang hagupit ng Bagyong Julian. Sa ilang probinsya sa Northern Luzon, ang probinsya nga ng Batanes, binayo ng napakalakas na buhos ng ulan. Itinaas kasi doon kahapon ang signal number 4. Sa bayan naman ng Basco, halos mag-zero visibility na. Ramdam din ang hagupit ng bagyo sa bayan ng Uyugan. Kasabay ng ulan ng malakas na ihip ng hangin. Hindi naman basta makasaklolo sa mga binaha ang truck ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office dahil maging ang kanilang sasakyan nalubog din sa baha.
Nagkaroon po ng mga pagguho naman ng lupa dulot ng bagyo diyan sa area po ng Cordillera Region. Sa Abra, bukod sa mga tipak na lupa at bato ay humambalang din sa daan ang mga nabuwal na puno. Malalaki din pong tipak ng bato ang gumuho sa mga kalsada sa lungsod ng Baguio. Maging ang Sarrat sa Ilocos Norte rin ay hindi nakaligtas sa hagupit ng bagyo. Nagmistulang ilog din ang mga taniman sa bayan po ng Vintar. Nalubog din sa baha ang bayan ng Batac. Tiniyak naman ni Pangulong Junior na handa ang bawat ahensya ng pamahalaan na rumisponde sa mga apektado ng bagyong Julian.
Umakyat naman sa 7 patay habang halos 100 ang sugatan sa salpukan ng isang bus at SUV sa Majayjay, Laguna. Base sa investigasyon, mabilis ang takbo ng bus kaya bumangga sa SUV sa kurbadang bahagi ng Majayjay-Lucban Road noong linggo ng hapon. Lumalabas na overloaded ang bus. Mahigit 6 na po ang dapat na sakay nito pero napag-alaman na 95 ang pasahero ng bus. Itinanggi naman ng driver na mabilis ang kanyang pagpapatakbo. Nagawa pa nga raw nitong makapagpreno. Hawak na ng pulisya ang bus driver na posibleng sampahan ang patong-patong na kaso.
Pinagbabaril po ng isang lalaki ang kanyang kinakasama sa New Bataan sa Davao de Oro. Dalawang tama ng bala ang kinamatay po ng biktima pero patay rin na dinatnan ng mga pulis ang suspect sa krimen. Napag-alaman na nagbaril siya sa kanyang sarili. Kwento po ng ina ng biktima, hindi raw kinaya ng suspect ng gustuhin ng kinakasama na makipaghiwalay sa kanya. Naulila ang tatlong anak ng babaeng biktima.
Sa Nueva Ecija, isa na namang estudyante ang patay dahil sa tindi ng sinapit sa hazing. Kinilalang biktima na si Ren Joseph Bayan na mula sa San Leonardo. Nangingitim sa dami ng pasang katawan ng 18 anyos na biktima nang iuwi sa kanilang bahay. Mismong ang mga miyembro pa ng sinalihang fraternity ni Ren Joseph ang naghatid sa biktima. Pinalabas pa raw ng grupo na buhay pa ang biktima nang ihatid ito. Mabilis namang tumakas sa mga suspect. Wala pang pahayag ang Tau Gamma Phi Fraternity kaugnay ng insidente. Pinaghahanap ng dalawang miyembro ng fraternity na itinuturing na suspect sa umano'y hazing.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.